Bininyagan na nga ang panganay na anak ni Maja Salvador at Rambo Nuñez na si Maria Riana Nuñez, noong September 14. Nagkalat na ang mga litratong nakapost sa social media, sa kaganapan sa baptism ng anak ni Maja at Rambo. Kasama ni Maja at Rambo ang kanilang mga pamilya, at ilang malalapit nilang mga kaibigan sa showbiz and maging sa labas ng showbiz. Ilan sa mga dumalo sa baptism ay sina Kathryn Bernardo, Piolo Pascual, Maine Mendoza, MJ Lastimosa, Darren Espanto, Kakai Bautista, celebrity dermatologist na si Dr. Ivy at asawa nito, at marami pang iba. Bakas sa mga ngiti ng mag-asawang Maja at Rambo, ang tuwa sapagkat bininyagan na nga ang kanilang anak na si Maria Riana Nuñez. Ikinasal sina Maja at Rambo noong July taong 2023. Ano ang masasabi nyo dito mga kachismoks? Just comment down below. Please don't forget to click like and subscribe, para updated kayo sa mga showbiz at entertainment happenings.